Evening mga kaguro! Kung nakikita nyo po, meron po tayong sinalang dito. Ayan po, oh, meron ng kamatis at saka sibuyas. Maggulay po tayo mga kaguro. Yung simpleng gulay lang na talbog-talbog po ba mga kaguro. So ayan. So dahil po kulang po yung ating mga sangkap, kulang po tayo ng malunggay. Ah, hindi na tayo bumili ng malunggay mga kaguro kasi eh, meron tayong isang punong malunggay na tanim natin sa itaas mga kaguro. Kaya let's go, kuha tayo mga kaguro. At update ko na rin po kayo mga kaguro sa aking itinanim na alugbati mga kaguro. Ayan, excited na ako ipakita sa inyo mga kaguro kasi alam nyo po ba, akala ko po mamamatay po yung aking alugbati. Ngayon po, tingnan nyo po ha. Papakita ko po sa inyo, kaso lang po medyo madilim dahil ano na nga po, mag alas siyete na po ng gabi. Ayan. Kita niyo po mga kaguro. Ayan. Sobrang lago na po ang mga dahon niya mga kaguro. Hindi lang po natin makikita ng mabuti kasi medyo madilim po sa balcony. Uh, hindi ganong maliwanag yung ating ilaw. Saglit lamang po. Ayusin ko lamang po yung ating ano. Ayan po. So, pwede ko na po itong putulan mga kaguro. Pwede ko na po itong kuhanan ng ano po, sanga, mga sanga mga kaguro o ng dahon. Ayan. So, yan lang po. Dito meron din po. Kasi tatlong, tatlong ano to paso. Ayan. Ayan po yung pangalawa mga kaguro. Ayan. Yeah. Oh, wala ko pa. Sa araw po mga kaguro, ang ganda niyang tingnan mga kaguro kasi matataba yung mga sanga niya. Ito naman yung pangatlo mga kaguro. Oh, oh, kita nyo? Napakaganda ng kanyang mga dahon. Ayan. So, tuwang-tuwa ako mga kaguro kasi akala ko mamamatay ito kasi laging ginagalaw ng, ng aming sising. Cute na cute. Ayan oh. Lagi niyang nilalaro mga kaguro pero ayan, buhay na buhay ngayon mga kaguro ang aking alugbati. So, yan po yung aking update mga kaguro. At ngayon, gugulayan natin mga kaguro ang ating alugbati. At ito rin po yung ating malunggay mga kaguro. Medyo, ano, meron siyang dilaw-dilaw yung dahon. Pero kuha tayo nito mga kaguro, ating pong gugulayin. Ah, isa, ano, kuha tayo ng siguro mga apat na ano, paklang ko sa Bisaya pa mga kaguro. Kuha na natin yan. At ito rin po yung ating alugbati. Kuha na natin mga kaguro. Panghalo sa ating gulay. Pampahaba ng buhay. So, ayan po. Kuha lang po tayo ng ano mga kaguro ha. Kuha lang po tayo ng gunting.
Para po sa pagputol natin sa alugbati kasi mas maganda pong ano yun siya sa gunting. Sana ba yung ating gunting? So, mas magandang pagputol natin sa sanga mga kaguro ay ito pala yung gunting. Ito. Yan. Kailangan gagamit tayo ng gunting mga kaguro pag pinutol natin yung sanga ng alugbati para tumubo pa po siya. Yung ating pinagputulan ay tutubo pa siya ng tutubo. So, ayan. Lagay lang po natin dito mga kaguro yung ating cellphone. So, dito lamang po natin lalagay mga kaguro ha. Habang kuha tayo ng ano. Ayusin ko lang. Yan. Kung marinig natin mga kaguro, meron po tayong ano pala. I-post ko muna to kasi meron kumakanta sa karaoke. So, ayan po. Nakakuha na po tayo ng mga apat na paklang ng malunggay at saka yung kaunting ano ng alugbati mga kaguro. Ayan. So, i-ready ko lang po mga kaguro yung iba pa po. Meron po tayo ditong kalabasa. Dito sa plastic mga kaguro. Ayan. So, isasama natin to sa ating gulay. Meron din po tayong okra. So, kanin lang po natin dito mga kaguro. Ito yung ating okra. Ilan ba tong ating okra mga kaguro? Meron tayong lima. Limang piraso ata to mga kaguro. Teka, tingnan pa natin dito ha. Yan. So, ilang pirasong okra? Lima. At meron din po tayong bilog na talong mga kaguro. Yan. So, isa, dalawa. Meron tayong dalawang bilog na itlog. Ah, itlog, <laughs> sorry po. Ah, tatlong talong na bilog mga kaguro. Mas masarap daw po ito pagtalbog-talbog mga kaguro na ganyang, ganyang ano, talong. So, ayan po. And then, meron din po tayo dito. Siguro po wag na nating lagyan ng ampalaya. Meron po akong binili ng ampalaya mga kaguro at saka talong na mahaba. Iba din po yung bilog na ilalagay natin ngayon sa gulay. Ito po ay, uh, balak ko po nito ay ihawin lamang po at sawsaw sa suka parang gawing salad. At ito naman po ay para naman po uh, sa mga sunod na araw, ulamin natin mga kaguro. So, andito naman po mga kaguro yung iba pa po nating ano, Ito po mga kaguro, oh. Yung ating ano, talbos sa kamote at saka yung ating saluyot. Ayan, ano na, nahimay na po ng, ng aking asawa. Ayan po.
Mamo!
So, ayan po. So, ayusin ko lang po paglagay yung ating cellphone mga kaguro kasi hawak-hawak ko po, nahirapan po ako.
Mamo!
Dahil may bit-bit din po akong gulay.
Mamo! Mamo!
Ayan po si Tantan mga kaguro. So, batiin niyo muna si uh, mga kaguro nanan.
Hello, mga kaguro!
Oh, at
JunEvaloveVes po!
do not forget.
Don't forget to like and subscribe!
Oh, tapos, anong sabihin pag gabi na?
And um, magandang gabi! Mag
Magandang gabi mga.
Gaguro!
<laughs> Ayan. So, ayan po. So, ayusin ko lang po pag-plaster yung ating cellphone.
Mamo! Mamo! Mamo!
Ito na po mga kaguro yung ating naani sa ating gulayan, munting gulayan mga kaguro. Ito na po yung alugbati natin. At ito naman po yung ating malunggay. Galing po yan sa ating uh, mga itinanim na nasa paso-paso lamang po mga kaguro. So ngayon po ay nakaani na tayo kahit kaunti lamang po ay hindi na tayo gumastos para bumili po ng gulay natin, panghalo sa ating ulam. So ayan po, nakakatuwa po lang talaga mga kaguro na nakaani na po tayo sa ating itinanim mga kaguro. Imbis na bibili ay hindi na po tayo bumili mga kaguro. So ayan po, kailangan po hugasan ko po muna ito mga kaguro. At ito rin po ang ating uh, pinagsamang talong, okra, at saka siyempre po ang ating kalabasa. Ayan po sa ilalim yung kalabasa mga kaguro. Oh. Yan. So yung ating pinakulong tubig mga kaguro para sa ating ano, gulay na bulanglang or uh, halo-halo samot-saring gulay mga kaguro. Ayan. Kumulo na po ito mga kaguro pero pinatay ko muna kasi binalatan ko pa yung ating ano, dahil kumuha pa po ako doon ng alugbati sa munting garden natin at sa kamalunggay. Tapos nagbalat pa tayo sa ating uh, kalabasa kaya pinatay ko po muna. Pero kumulo na po to kanina. Antayin lang po natin kumulo ulit mga kaguro at ilagay na natin ang ating kalabasa. So nilagyan ko na yan ng kamatis at saka sibuyas mga kaguro. Lalagyan po muna natin mga kaguro ng asin yung ating uh, sinabaw na tubig para sa ating gulay. So lagyan lang natin ng kaunti munang asin. Yan. And then dahil kumulo na po siya mga kaguro ay ilagay na po natin ang ating kalabasa mga kaguro.
So, pinipili ko po mga kaguro kasi hinugasan ko siya na sama-sama. Kaya uh, habang dinampot ko, pinipili ko ang kalabasa. Kasi dapat unahin po itong kalabasa sa paglagay kasi medyo mas matagal siyang lumambot kaysa iba pong gulay mga kaguro. So, ayan. So, nailagay na natin yung ating kalabasa. So, takpan, takpan na po natin mga kaguro. Tingnan natin mga kaguro kung malambot na ba yung ating kalabasa. Ay, nalaglag po. Hugasan po muna natin. Nalaglag yung kinuha ko po. At tingnan natin kung malambot na ba. Okay, pwede na po. Pwede na natin ilagay yung iba pa pong gulay mga kaguro. So, ilagay na po natin ang ating okra at saka yung ating talong mga kaguro. Oh, shout out po dyan po sa mga kumakain ng gulay. Talaga naman pong recommended po ito sa lahat mga kaguro dahil ang gulay po talagang ang alam po ng lahat na ito ay napakalaking tulong po sa ating kalusugan mga kaguro, sa ating katawan mga kaguro. So sa mga hindi po kumakain ng gulay, sana po ay itry nyo pong kumain ng gulay kahit paunti-unti lamang po. Isang klase, tapos kung nagustuhan nyo po, dagdagan nyo po na isa pang klase hanggang sa matutunan nyo pong kumain ng gulay. Kahit hindi po lahat ng gulay, basta kumakain kayo na ilang gulay mga kaguro. So okay na po yun. Dahil napakaganda po sa ating katawan itong gulay mga kaguro. Nirecommend ko po sa lahat na kumain po tayo ng gulay. Kain tayo ng gulay mga kaguro. Medyo po natin mga iba saring gulay mga kaguro para at least malaking tulong po ito at syempre pampalaban sa sakit mga kaguro, pam para hindi tayo maling magkasakit, magiging malakas ang ating resistensya palaban sa sakit mga kaguro.
So, ayan na po ang ating gulay. Ayan, napaka ano na talaga mga kaguro. Oh. Hindi ka niya susuya kaguro. Hindi, gaganahan ka kumain. Ayan. So, tayo lang po natin kaguro at minuto ay ilagay na po natin ang ating, sabay-sabay po natin isusunod mga kaguro itong ating uh, at saka malunggay na galing sa ating munting bayan mga kaguro na nasa paso. At sa basta sabay-sabay na po natin pati ito pong ating uh, kamote tops at yung ating saluyot mga kaguro. Yan. So wait lang po natin na medyo ano na po ang ating ilagay na kalabasa, okra at saka talong mga kaguro. At ilalagay na natin ang huling gulay na natira pa mga kaguro. So tingnan natin mga kaguro kung pwede na po ba ito. Ayan, pwede na po. At medyo kumunti po yung kanyang sabaw. Lalagyan natin, dagdagan natin ng kaunti lamang mga kaguro. So siguro po ang idagdag natin ay ito na pong nasa thermos, yung pinakulong tubig. Dagdagan lang natin siya ng kaunti kasi masarap humigop ng sabaw ng gulay mga kaguro. O, ayan, okay na po yan. Sa totoo lang mga kaguro, mas na-excited po akong kumain ng gulay mga kaguro na ganito lang, simple lang, kaysa yung karne mga kaguro na araw-araw karne, para pong, para na akong naano sa karne mga kaguro. Kung pwede lang na uh, wag nang magkarne, pero uh, hindi rin po pwede kasi kasama natin ay hindi rin gusto si ano, gulay mga kaguro. So, kailangan ay pasalit-salit mga kaguro, karne, gulay, karne, gulay, o gulay-gulay, karne naman. So, ganun lang po mga kaguro.
So, try natin ulit ang ating ano. Ayan. So, nalagyan na po natin siya ng, nadagdagan na natin ng kaunting sabaw. So, ilagay na po natin ang ating natirang gulay, yung alugbati, malunggay, saluyot, at saka kamuti tops or talbos na kamuti. So, na natin. Then, ilagay naman po natin itong talbos ng kamote at saka saluyot mga kaguro. Napakasimple lamang na ulam mga kaguro, pero napakasustansya. Yan. So, nailagay na natin. And then, so after na, na ano ko po yung gulay, ipaibabaw naman po natin ang ating pinritong isda mga kaguro. Ang ilalagay natin nito mga kaguro ay galunggong, pritong galunggong mga kaguro. So ayan, so lagay na po natin yung ating prito para sabay sa ano, pagpalambot ng ating gulay na nilagay natin mga kaguro. Yan. So ayan na po mga kaguro, nilagay po natin ito galunggong sa ating gulay. Ayan. So lagyan po natin siya ng dagdag na pampasarap mga kaguro, yung ating magic sarap. At mamaya po ay titikman natin kung tama ba yung lagay nating asin, yung timpla mga kaguro ating gulay. Lagyan natin ng kaunting magic sarap.
So habang nag-ano po ako dito sa mga gulay, mga kagu-, ay, sa gulay po natin ay shout out po sa lahat ng mga subscribers, sa mga viewers ko po syempre, sa mga silent viewers, at sa mga kilala po, sa mga comment, nag-comment down po sa YouTube na nag, mga nagba-vlog din po. Maraming salamat po sa inyo. Lahat-lahat po kayo, shout out po. Thank you sa pag-comment down. Sa simula man po, sa simula ng pagbablog ko. So, sinasama ko na po kayo. Maraming salamat. At doon po sa mga mag-subscribe at nanonood po, mga bagong nanonood ng aking vlog, sana po please, please po mga kaguro, subscribe nyo naman po ako at share and like sa aking mga videos, kahit po simple lamang po. So, takpan lang po natin ito sa mga kaguro at pagkatapos ay luto na po ito. So, tikman po muna natin ang kanyang timpla. Kuha lang po tayo ng kutsara, mga kaguro. Ito yung sabaw. Mm, konti pa pong asin, mga kaguro. Lagyan pa po natin ng kaunting asin. Kasi kaunti lamang po mga kaguro yung nilagay nating asin kanina. So, lagyan natin ng asin. Yan. So, takpan natin mga kaguro at after that, finish na mga kaguro. Takpan lang natin saglit. Ito na mga kaguro. Kakain na po tayo mga kaguro. Tara, kain na tayo. Yan. Muusok-usok pa po ang ating gulay mga kaguro. So, ayan o. Oh. Hmm. Napakasarap ng gulay mga kaguro. Yan. Okay. Oh, ayan pa yung okra. So, ayan po mga kaguro. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you sa panunood mga kaguro. At sana sa susunod ng aking vlog, panoorin nyo pa rin po ako mga kaguro. At doon po pala sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. Kahit po nabawasan po ng isa, na, naunawaan ko po.
Pero hindi ko po alam kung bakit, pero okay lang po mga kaguro. At least ano, sana po bumalik po kayo sa akin kung sino man po yung nag-unscribe sa akin na isa. At sana tulungan niyo po ako mga kaguro. Kayo lamang po ang aking pag-asa mga kaguro na madagdagan at madagdagan ang aking mga subscribers at ang aking mga viewers mga kaguro. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat po mga kaguro. Bye-bye!